Magandang araw! For today's video ay samahan niyo muli kami sa panibagong kaganapan namin din sa probinsya. Eto nga, nag-crave na naman ang pagkatao ko kaya naman pagbibigyan ko nga. At eto, at magluluto ako ngayon ng adobong leeg ng manok. Sakto, nanggaling na din nga pala ako yan sa bayan kaya napabili ako. At eto, pagkarating ko dito sa bahay kubo, kaagad ko na din nga ho palang lulutuin para kako nga makakain na din kami. Ganang two hundred nga lamang ho pala yung binili ko diyan at kako'y sakto na yan, madami-dami na din lalo na't marami kaming kakain ngayon dito. Nagisa muna nga ho pala ako diyan ng sibuyas, bawang at saka luya para tanggal nga ni ang lansa. Tapos eto, nilagay ko na nga ni yung karne ng manok. Pagkalagay ko nga ho pala ng karneng manok, nilagyan ko na din yung mga pampalasa. Syempre, asin, paminta, tapos yun din nga ho palang Knorr seasoning. Hahalo-haluin ko nga lamang ho pala para kumalat yung mga pampalasang inilagay ko. Tapos, kapag ganing nga medyo naprito-prito na, lumabas na yung mantika niya, lalagyan ko na yan ng toyo. Tapos eto nga, habang ako'y nagluluto, ay kanina pa nga lamang ay dag-im na talaga. Tapos eto, ngayon ngang pagkakataong ito ay bumuhos ang napakalakas na ulan. Timing na timing nga dito sa dalawang bulinggit na ito. At gusto pa nga ning lumabas ng bahay dahil nga sila ay may gagalaan daw. Yun nga lang ay bumuhos ang ulan kaya ayun, timo nga sila dito sa loob. Nakabuta pa nga ni at ready ready sa kanilang paglalaro dun sa labas ng bahay. Yun nga lang ay garning maulan, ay di kakoy dito muna sila sa loob at mamaya na nga lamang. Eto nga, balik kita dito sa niluluto ko. Pagkalagay ko nga ho pala ng mga sangkap, ito at nalagyan ko na din yan ng dahon ng laurel. Bali, dalawang piraso lang naman pampalasa. Tapos ayun, medyo papaigahin lang natin. Syempre, dahil nga adobo yung ating niluluto ngayon, naglagay na din nga ho pala ako diyan ng kaunting suka. Habang ako nga ho pala nagluluto diyan, palakas ng palakas ang ulan. Bago may kasama pa nga ning kulog at kidlat. Kaya naman talagang sinaraduhan ko na din nga ho pala yung bintana din. Eh, talagang yung ampiyas ay abot na abot dito sa loob. Basta nga ni din sa amin ay umulan na may kasamang kulog at kidlat ay alam na nga ni ang kasunod. Hindi pa nga ni ho nagtatagal sa pagkakasabi ko ay talaga nga ning wala na kaagad kuryente. At eto, buti na lang meron nga ni kami nakahanda diyang pangpailaw. Aba naman ay sobrang hirap nga ni mag-video at magawa ng content din eh, lalo na nga ni kung madilim. Buti nga ni meron dito si ate, talagang magagamit ko nga ho ngayon. Pero antay ka muna nga ho at dahil iga na itong aking nilulutong ulam, nilagay ko na din nga ni diyan yung isang mismo ng Coke. Kanina hindi ko naman nga ho pinakadamihan ng lagay na tubig dahil maglalagay pa nga ni ako diyan ng isang mismo at eto nilagay ko na nga ho, iintay na nga laang yung medyo maiga-iga. Kanina nga ho pala naulit ko na brown out na at eto nga pala yung gamit ko ditong ilaw na talaga naman nga ning kahit maliit ay gamit na gamit. Tatlong klase nga ho pala yung magiging ilaw niya dyan. Pwede nga ning puti, pink, pwede din nga ho palang dilaw. Ang kagandahan nga ho pala niyan ay siya na nga ni ay nakatripod. Bago nga ni pwede siyang idikit, iipit o kung saan man. Perfect din nga pala siyang daladalahin, lalo na nga ni hindi naman siya sobrang kalakihan. Pwede nga lang ilagay sa bag o kung saan man o pwede ding bitbitin lang. Kung gusto nyo nga ho, aba naman ay ilalagay ko na nga lang yung link doon sa baba. At eto, balik kita dito sa aking niluluto. Para sigurado nga siyang masarap kahit papak-papakin at meron nga ning sipa. Eto, naglagay ako diyan ng siling pula, saka din nga siling berde. Syempre, karagdagan, naglagay din nga ako diyan ng ilang pirasong itlog ng pugo. At eto, maya-maya pwede na yung hanguin. At yun lang for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless!